Ko promoting the island again. Pero walay acknowledgement.
Ikaw nga naman, no? Siquijor ba? Ang uban foreigner kay sila sa mga diri kay mga follow kay Shaun. Na sa Shaun many times niya represent ang Siquijor.
Daghan.
Daghan na kayo, wala man lay. Thank you. Salamat.
Okay ra.
Kung lagi dapat ano, nang maka-appreciate ang ano unta. Na ano nga na tok-tok it na lang.
Yeah.
Hello. Even the bench come here because of Sion. If I will be the ano, I will gonna say thank you for always promoting Siquijor.
Ay, salamat.
Dapat ano ba ka nang, ma-value nila si Shaun, ma-appreciate nila si Shaun nga i-promote og Siquijor. Samot na ano. Or kanang government man ang gani nga mag diri nga mag-say ano na.
When this TV show when it's out.
Yeah, imagine na itong what is it called, son? The Pinoy Strong?
Yeah.
Pinoy Strong 100. Shaun represents Siquijor again. In Bench, Shaun represents Siquijor again. Many, many times. But wala, Joy, ay, na lang.
It's okay ra.
Kung sa laing places pa to, na daghan kayo mo thank you gyud.
Sige na people, we'll see you around the island. Later naman. Sige, manok. May lamok. Kamusta?
So inabati usab, no, mga kabombo, si Habibi og si Shaun. Mao ni nga video ang gikasuk-an sa uban nga taga Siquijor hinungdan nga na bash in town ni si Habibi. Sa mga basher ni Habibi, ayo damaya ang anak. Focus mo niya ug nasuko mo niya siya ang tiraha. Kay wa may labot ang anak ni Habibi. So mo na nga perting tsabaw in town ni Habibi, mga kabombo.
Puwerteng tsabaw ni Krisa Liaging, also known as Habibi. Human nga gibash siya sa mga basher ug ang iyang anak, gamay pa intawon niyang bata. Okay ra unta kung siya ra maoy sawayon kay makaya ra niya. Gamay nga sayop niya, grabe kuno ang pangbash sa mga tao. Apan gidamay manggod ang iyang anak unya di pa jud maayo pagkasulti. Sa last part sa mga basher kay datoy basher nga nag-ingon nga may pamamatay kuno. May pamamatay na lang si Habibi unya i kuyog ang anak, mga kabombo. Matod pas basher ni Habibi nga mas maayo di na ka mobalik diri sa among lugar sa Siquijor. Malipay pa mi og kuhaon na ka sa Ginoo sabay imong anak. Matay di po na maayo nga pagkasulti oy. Gidamay pang anak nga way labot, mga kabombo. Kani nga linya mao'y nakapalagot ni Habibi kay gidamay iyang anak. Nag-vlog man gud ni si Habibi kauban iyang uyab nga si Shaun. Nasa video ba nga gihimo unya sa ilang vlog mura man sila nasagmuyo kay sige sila promote sa Siquijor apan wala kuno sila nadawat nga acknowledgement gikan sa LGU sa Siquijor. Sige sila promote, post og video diha sa Siquijor pero way nadawat nga acknowledgement. Wala giila ang ilang kahago, mga kabombo. Mas maayo pa kuno ang uban kay sikat nga personalities nga panagsara nagpromote sa Siquijor kay naapay nadawat nga acknowledgement. Madto pa sa uban ha nga nilaban pod ni Habibi nga kining uban kuno tagsara mo adtog Siquijor. Unya nakapa-picture, nakapa-video na viral sa social media, gitagaan pag-acknowledgement. Apan si Habibi og si Shaun wa pod. So matod pa mas may pa kuno ang ubang sikat nga personalities nga nag kini ang panagsara mag-promote sa Siquijor nakadawat pag-acknowledgement. Samtang silang duha halos taga-adlaw kaniadto sigig post diya social media kung unsa kanindot ang Siquijor apan wa jud sila gihatagan og acknowledgement, mga kabombo. Butang usab nga gikasuko sa taga Siquijor tungod kay sukad pa sa una sa wala pa naabot si Habibi og si Shaun sa Siquijor, sikat naman daan ang Siquijor. Bitaw no? Sikat naman tuod ang Siquijor. Sikat na daan sa wala pa naabot si Habibi og si Shaun sa Siquijor. Apan di pod nato ikalimod, di nato ikalalis nga misamot og kasikat ang Siquijor, nisaka og maayo ang turismo, niboom og maayo ang turismo sa Siquijor sukad nga nangabot ning mga vlogger sa Siquijor sama nila ni Habibi og Shaun ug uban pang mga vlogger nga kanunay mag himog content niya sa Siquijor, mga kabombo. Pero para kanako, okay ra nang dili ka matagaan og acknowledgement.
Para kanako, okay ra nang way acknowledgement si Habibi og si Shaun. Ang importante nga nalingaw sila sa Siquijor ug nag-abot silang duha ni Shaun sa Siquijor. Kay kung dili patungod sa Siquijor, di man pud na sila magka-love life. Igo na kayo na nga nag-abot silang duha sa Siquijor, bahalag wala acknowledgement. Ang importante, nakatabang ka sa turismo sa Siquijor o nya naka-love life ka diha. What matters most is nag-abot silang duha og nahimong malipayon ang ilang pagkailhanay kay nagkauyab gyud silang duha. Ha, nakatabang pa ka sa turismo, nakauyab pa ka didto, bahala lang acknowledgement, okay ra na. Ayaw na lang pag-apas ang acknowledgement kay o mag-apas ka ng acknowledgement, muratag ka na ng watay kalainan sa mga fame whore. Kana uhaw kayo sa atensyon sa mga tao ba. Kamo sang mga basher, ayaw intawon na damaya ang bata. Wa man ay labot intawon, uy. Kung naa moy kalagot ni Habibi, si Habibi ang tiraha. Si Habibi ang batikosa og maayo. Ayaw apila ang bata kay wa man ay labot. Unya diya pay laing issue ay. Sukad nga nag-ferry walk si Ann Cortez sa Siquijor, nisaka ang bayranan sa pag-ferry walk. Sa una tag 20 pesos ra ang pag ferry walk, karon tag 100 pesos na. Kay daghan ang misuway og ferry walk, misuon ni Ann Cortez nga angayan kayo. Uban vlogger, uban content creator, gihimong nga content ning pag ferry walk diya karon sa Siquijor. Sa una tag 20 pesos ra to ang bayad, karon tag 100 pesos na, mga kabombo. Nisaka na og maayo kay daghan ang maglinya nga mga tao didto kay magpa-video, kay mag ferry walk, ferry walk pod, maglakaw-lakaw diya ana ni ang tubig, babaw sa tubig, mga kabombo, santa magkumpayot ani maong pisi. Ang uban mga sexy mo'y angayan kayo. Hayayas mga laki no, tigsaw sa hawak. Yan ay mga natoy bayot nag-viral, wa man gisaw. Ug mga sexy mag ferry walk, sawon sa lalaki ang hawak kutan para di matagak. Unya ni bayot gagadaster or gagawon ba to, nag ferry walk, wa man gi sugat, wa man gi kuptan ang hawak, mga kabombo.